Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito ng balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas 3:11 ng hapon. Diretso tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Dike sa Calumpit, Bulacan, nabuko ni PBBM na depektibo at kulang-kulang. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, isa na namang flood control project ang nabuko ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kulang-kulang, depektibo at hindi kinumpleto ng kontraktor na gumawa nito sa Barangay Bulusan, Calumpit, Bulacan. Sa kanyang pag-inspeksyon sa lugar, personal na nakita ng Pangulo ang mahinang pagkagawa ng dike, substandard ang mga materyales at mayroong 200 metro na hindi tinapos ang kontraktor na St. Timothy Construction Corporation, nasa top 3 ng kontraktor na nakakuha ng maraming flood control project sa buong bansa. Sinabi ng Pangulo na sa report na isinumite sa Malacanang ay nakumpleto ng kontraktor ang proyekto pero taliwasan niya ito sa personal na nakita niya ngayon sa Barangay Bulusan. Natuklasan din ng presidente na kahit kailan na hindi naghukay sa dike ang kontraktor kaya mababaw na ang ilog at mabilis umapang tubig patungo sa mga residente. Binigyang diin ng Pangulo na nasa kontrata na dapat magkaroon ng dredging at desiltation sa flood control project, subalit kahit minsan ay hindi ginawa ng kontraktor. Ito si Aileen Taliping, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, mga batang nasagip sa isang care facility sa Pampanga, dumaan daw sa matinding pang-aabuso. Umabante sa balita si Abante reporter Gracie Rutao.
Malnourished, may ubot, sipon at may mga pasa o sugat mula sa hindi pa malinaw na dahilan. Ito ang lumitaw sa check-up ng mga espesyalista sa mga batang sinagip sa isang care facility sa Mexico, Pampanga. Sa ngayon, nasa ligtas na pangangalaga na ng DSWD ang 160 na batang sinagip matapos matuklasan ang matinding pang-aabuso. Kasalukuyan silang tinutulungan sa kanilang pisikal, emosyonal at mental na kalagayan sa isang pasilidad ng DSWD sa lalawigan.
Nagpadala na rin ang Kapitolyo ng Pampanga ng mga pediatrician. Ayon kay Dr. Dax Tidula, Provincial Health Officer ng Pampanga, ilang bata ang malnourished, may ubot sipon at may mga pasa o sugat mula sa hindi pa malinaw na dahilan. Tiniyak ni Governor Lilia Pineda na maaalagaan ng mga bata, bibihisan, papakainin, pagugupitan at tutulungan sa kanilang tuluyang pagbangon. May mga nakalatag na ring umanong interbensyong pangmatagalan para sa kanilang paglaki. Kabilang sa naranasan ng mga bata ang pagkakadena na parang aso, pagkulong sa banyo, pagpaluhod sa asin o graba, paghampas ng yantok, pagkakait ng pagkain at pagpapakain ng panis. Naglabas na rin ng cease and desist order ng DSWD laban sa pamunuan ng pasilidad. Lumabas sa investigasyon na ito ay may fire hazard, may mismanagement ng pondo, kulang sa case management at walang rehistro, lisensya o accreditation mula sa DSWD. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, nakikipag-ugnayan na sila sa Bureau of Immigration para matiyak na hindi makakalabas ng bansa ang banyagang akusado habang may isinasagawang investigasyon. Ako si Gracie Rutao, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, Task Force Kalinisan, patuloy ang operasyon sa Malanday, Valenzuela. Umabante sa balita si Abante reporter Cherk Balagtas.
Charmaine, patuloy nga ang isinasagawang Task Force Kalinisan ng Pamahalaang Lungsod ng Valenzuela sa Marcelo Street at Road 1, 2 at 3 sa Barangay Malanday, Valenzuela City upang tiyakin ang kaligtasan at kaayusan ng komunidad. Gayon din ang mapaghandaan ang pag-uulan. Kabilang sa mga aktibidad ng paglilinis at paghuhukay ng mga kanal para sa maayos na daloy ng tubig, pagsasaayos ng mga kable, pagpipintura ng mga pampublikong pasilidad at iba pa mga serbisyong pang-imprastruktura. Layunin ng mga gawain ito na maiwasan ang pagbabaha, mapanatiling maaliwalas ang paligid at masiguro ang kalinisan sa mga kabahayan at kapaligiran ng mga residente. Ayon sa pamunuan ng Task Force Kalinisan, tuloy-tuloy ang ganitong operasyon sa iba't ibang barangay sa Valenzuela City bilang bahagi ng programa ng lokal na pamahalaan para sa disaster preparedness at pagpapaganda ng kapaligiran. Ako si Check Balagtas, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Cherk Balagtas. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay napapanood sa Sky Cable Converge, Samsung TV at sa TCL Smart TV. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.